Iginiit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na walang extension ng deadline para sa consolidation ng PUV Modernization Program. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Sa harap ng pagtulak ng pamahalaan para sa jeepney modernization, binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na hindi na palalawigin pa ang petsa ng deadline para sa konsolidasyon ng mga public utility vehicles operators na nakatakda sa December 31. Ito ang binigyang diin ng punong ehekutibo matapos ang kanyang pakikipagpulong sa mga transport official ngayong araw. Ayon sa punong ehekutibo, 70% na ng mga operator ang nakapag-consolidate sa ilalim ng Public Utility Vehicle Modernization Program ng pamahalaan. Kaya giit niya, hindi dapat hayaan ang minorya ng mga operator na maging dahilan na maatrasado ang naturang programa na anya'y makaaapekto sa karamihan ng mga operator, mga bangko, financial institutions at ng publiko. Binigyang diin ni Pangulong Marcos Jr. na susundin ang timeline ng modernization program kung saan oras na maipatupad ay makikinabang ang lahat. Dahilan anya para hindi na ito dapat palawigin pa. Bagay na sinang-ayunan naman ng ilang transport group, gaya ng Pasang Mazda. Ayon sa grupo, 9 na beses nang pinalawig ang consolidation para sa mga operator, kaya mabuti na lamang din daw at natuldukan na ito.
Ang mga operator na magsasama-sama para mag-form na isang cooperative or corporation. At nang noon, ito isang magiging entity at pati ang mga nakapaloob dyan, yung proper dispatching of unit. Kung may mga benepisyo manggagaling sa gobyerno gaya ng free rides, madali nang kausapin yan kasi nga cooperative na sa or corporation. May mga fuel subsidy, ang kakausapin na lang yung pamunuan.
Giit pa ng grupo na panahon na raw kasi para i-modernize ang transportasyon sa bansa, lalo't marami sa mga karatig bansa ng Pilipinas ang matagal nang sinimulan ang transportation modernization.
Doon sa lumang sakyan ay isnatsa ng ating mga pasaheros na bubundol sa likod. Samantala sa modern jeepney, kumbinyente, nakakatayo, aircon, ligtas at safe ang ating mga pasaheros na yun naman ang kailangan sa isang public transport.
Sa pinakahuling tala ng LTFRB, mahigit 150,000 na unit na ng jeep, bus, UV Express ang na-consolidate, na kung susumahin ay nasa 70% ang aktwal na consolidation rate kumpara sa 65% lamang na target. Nasa halos 300,000 mga transport operators naman ang nakibahagi sa programa at bumuo ng mga entity, habang mahigit kumulang 2,000 ang nabuong mga kooperatiba sa buong bansa. Kenneth Paciente, para sa Bayan.